Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Para sa karamihan, ang bagong taon ay hindi lamang isang okasyon kung kailan sama-samang nagsasalo-salo sa hapagkainan ang buong pamilya. Para sa iba, ang bagong taon ay nangangahulugan ng bagong simula kung kailan maaari silang magkaroon ng pagkakataon na mabago ang takbo ng kanilang buhay. Ngunit papaano kung ang petsang ito ay ang araw na hindi mo makakalimutan sa hindi magandang paraan? Ito ang nangyari kay Kagawad Reynaldo Dagsa. Si Reynaldo ay pinanganak noong 1975 at siya ay isang electrical engineer. Ngunit habang nasa kolehiyo ay napagtanto niya na ang kanyang passion ay photography. Kaya sa halip na pasukin ang mundo ng engineering, ang hawak ng kanyang mga kamay ay kamera. Siya ay naging isang simpleng photographer. Pagkalipas ng ilang taon ay nakilala niya si Arlene at kalaunan ay nagpakasal silang dalawa. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak, isang babae at isang lalaki. Sa paglaki ng kanyang pamilya at pagtaas ng gastusin, mula sa simpleng pagkuha ng mga litrato, tumanggap na rin siya ng video coverage ng iba't ibang mga okasyon tulad ng kasalan, binyagan, at kahit lamay ay hindi niya tinatanggihan. Mapagmahal, mabait at isang mabuting ama at asawa, ganyan inilarawan si Reynaldo ng mga taong nakakakilala sa kanya. Ang kanyang mga anak ay sinabi na kahit gaano ito kaabala sa kanyang mga ginagawa, ay naglalaan ito ng oras para maihatid at dalhan sila ng tanghalian sa eskwelahan dahil gusto nito na sila ay makakain ng mainit na pagkain. Bukod sa kanyang trabaho at pamilya, ang isa pang hilig ni Reynaldo ay politika. Kahit may pag-aalinlangan si Arlene ay sinuportahan niya ang kanyang asawa nang tumakbo ito para maging kagawad sa kanilang lugar sa Caloocan City, Barangay 35. Noong eleksyon ng taong 2002, nanalo si Reynaldo at ang mga residente doon ay nagustuhan ang kanyang pamamalakad dahil sa kanyang kabaitan. Binuksan din niya ang kanyang tahanan sa mga taong nangangailangan ng tulong. Noong December 31, 2010, habang ang mga tao ay abalang naghahanda ng iba't ibang mga pagkain para sa pagsalubong ng bagong taon, alas 9 ng gabi ay dumating si Reynaldo sa kanilang bahay. Ayon kay Arlene, nagsabi ito sa kanya na iidlip muna at siya ay gisingin kapag alas 12 na. Katulad na kanilang napagkasunduan ay ginising niya ang kanyang mag-aama nang malapit na ang New Year.
Kasama ang iba niyang mga kapamilya, niyaya ni Arlene si Reynaldo na kunan sila ng litrato sa labas ng kanilang bahay. Siya kasama ang anak na babae at kanyang ina ay sama-sama silang pumwesto sa tabi ng kanilang sasakyan habang sa harap naman nila ay pumwesto si Reynaldo hawak ang kanyang kamera. Ayon sa anak ng kagawad ay nakarinig siya ng malakas na tunog na para sa kanyang murang isip ay inakala niya na ito ay mula sa isang paputok. Ngunit ang akala niyang tunog mula sa labintador ay mula pala sa isang baril. Kasunod noon ay narinig niyang sumigaw ang kanyang ama ng aray ko at sabay bagsak ng katawan nito. Kahit maingay ang sigawan, videoke at mga paputok, ay nangibabaw ang iyak at paghingi ng tulong ng mag-iina. Agad kinuha ng anak na babae ni Reynaldo ang kamera mula sa kanyang mga kamay, habang si Arlene naman ay nagmadaling kinuha ang susi ng kanilang sasakyan. Naisugod pa nila ito sa ospital ngunit wala nang nagawa ang mga doktor dahil ito ay dead on arrival. Sa halip na bagong simula at bagong pangarap ang naghihintay sa pamilyang Dagsa, sama-sama nilang pinagluksaan ang labi ni Reynaldo. Base sa autopsy na ginawa sa katawan nito, ang kagawad ay nakatanggap ng 3 tama ng bala ng baril, ngunit ang pumatay dito ay ang bala na tumama malapit sa kanyang puso. Ang mga otoridad ay hindi naman nahirapan na alamin kung sino ang mga salarin dahil kung matatandaan mo, bago ang pamamaril ay kinukuhanan niya ng litrato ang kanyang pamilya. Mula sa kamera na kanyang ginamit, nakita ng mga otoridad na nagawa niyang makunan ang taong bumaril sa kanya. Base sa salaysay ng mga tao, ang lalaki sa litrato ay si Arnel Buenaflor. Agad nagkaroon ng manhunt ang mga otoridad para tugisin ang sospek. Ang pamilyang Dagsa ay nakatutok sa bawat balita dahil umaasa sila na kaagad mahuhuli ang sospek. Noong gabi ng January 6, sa pagtutulungan ng Caloocan City Police Station at mga otoridad sa probinsya ng Isabela, naaresto nila si Buenaflor sa isang boarding house sa Barangay Calabaza, Aurora. Si Police Chief Jimmy Rivera ng Isabela ay iniharap ang sospek. At sa mga litrato na lumabas ay napansin ng mga tao na suot ni Buenaflor ang parehong baseball cap na suot niya nang binaril niya ang kagawad. Mula Aurora ay inilipat siya papuntang Caloocan. Sa press conference ay ibinahagi ni Senior Superintendent Jude Santos kung paano nila naaresto si Buenaflor. Ayon sa kanya ay gamit ang iba't ibang mga cellphone numbers mula sa mga taong malalapit kay Buenaflor ay nagawa nilang matukoy na ito ay nasa Isabela. Sinabi rin niya na bukod sa sospek ay inaresto din nila ang girlfriend nito na si Lorraine Castro na tumulong ditong magtago. Gamit ang parehong litrato, na-identify din ng mga otoridad na may mga kasabwat si Buenaflor. Ito ay sina Frederick Sales, Michael Rulon, Romel Oliva at Francis Bonjal. Sina Sales, Rulon at Buenaflor lamang ang naaresto ng mga otoridad.
Ang limang sospek ay nakatira din sa Barangay 35 at ayon sa mga tao doon, ang mga ito ay lahat miyembro ng grupong tinatawag na Pasaway Gang. Sila ay kilalang mga holdupper at carnapper. Ayon sa mga otoridad, ang gunman na si Buenaflor ay labas-pasok na sa kulungan. Noong 2010, ito ay pansamantalang nakalaya dahil ang judge ay pinayagan itong makapagpiyansa. Sa teorya ni Senior Superintendent Jude Santos, may malaking tao na nagbayad kina Buenaflor para patayin si Kagawad Reynaldo. Ngunit dahil sa kakulangan ng ebidensya ay hindi ito pinagtuunan ng pansin ng mga otoridad. Ang kanilang atensyon ay lalong natuon na maaari ngang walang ibang taong mastermind sa pagpapatay sa kagawad bukod sa mga taong nadakip na nila. Dahil nang ma-interview ng mga reporters si Buenaflor, ay sinabi nito na may kasalanan sa kanya ang kagawad dahil binaril siya nito sa ulo kaya naghihiganti lamang siya. Ang anggulo na ito ay sinang-ayunan ng dating kapitan ng Barangay 35. Ayon sa kanya, ang Pasaway Gang ay problema na ng kanilang barangay dahil sa mga iligal na ginagawa ng mga ito. Ilang buwan bago ang pamamaril, nag-cross ang landas ng grupo at ni Kagawad Reynaldo dahil ang gobyerno ay tinutulungan ng Caloocan na malinis ang kanilang lugar. Ang grupong Peace and Order ay binuo at ang layunin nito ay linisin ang Barangay 35, Barangay 28 at Barangay 31 para magkaroon ng kapayapaan at maging ligtas ang mga taong naninirahan doon. Sa pinagsamang puwersa ng mga barangay officials kasama ang mga otoridad, ay dinampot at dinala sa presinto ang mga taong gumagawa ng iligal na mga gawain. Ang Peace and Order Team ay nakatanggap din ng reklamo tungkol sa panggugulo ng Pasaway Gang. Kaya si Kagawad Reynaldo ay humingi ng tulong sa Army Reserve at mga pulis para madakip ang grupo dahil alam niya na ang mga ito ay armado. Nang dumating sila sa lugar ay nagpalitan ng putok ang Army at ang Pasaway Gang. Ngunit dahil sa mas magaling at bihasa ang Army Reserve, nahuli ang grupo. Ngunit ayon sa tiyahin ng gunman na si Lulu Buenaflor, sa kwento sa kanya ng kanyang pamangkin, nag-jam o nagkaproblema ang baril nito kaya sa halip na lumaban ay mas pinili nitong sumuko. Ngunit sa halip na pusasan ay binaril siya di umano sa ulo ng mga kasama ni Kagawad Reynaldo. Siya ay isinugod sa ospital at nang makarecover ay ikinulong siya sa presinto ngunit nakalabas din dahil pinayagan siyang makapagpiyansa. Ayon sa asawa ni Kagawad Reynaldo, pagkatapos ng engkwentro nito sa Pasaway Gang, dumami ang banta hindi lamang sa buhay ng kagawad, ngunit pati na rin sa buhay niya. Bago sumapit ang Pasko noong 2010, sinabi niya sa kanyang asawa ang mga natatanggap niyang mga tawag at text mula sa isang lalaki.
Ngunit sa halip na matakot, sinabi sa kanya ni Reynaldo na huwag seryosohin ang banta dahil nananakot lamang ito. Hindi na kumpirma ng mga imbestigador kung ang mga banta ay mula kay Buenaflor. Ngunit naniniwala sila na kahit hindi nila ito mapatunayan, confident sila na malakas ang kanilang nakalap na mga ebidensya laban dito. Sa interview ay sinabi ng salarin na hindi niya talaga plano na patayin ito nung bagong taon. Ngunit dahil sa napadaan siya sa bahay ng kagawad, ay itinuloy na niya ang matagal na niyang paghiganti.
Siya yung unang nangargabyado. Binaril niya ako. Ang October 31, malapit na magundas. Hindi ko pinlano. Kasi ang hinahabol ko nga nun, magbabagong taon ako sa amin. Dahil mag-aalas 12 na nun eh. Nagmamadali ako umuwi nun, napadaan ako sa kanila. Eh nakakita ko, siguro parang hindi ko na rin pinalampa.
Ang arraignment sa paglilitis ay nagsimula alas 8:30 ng umaga noong March 4, 2011. Si Arlene kasama ang ibang mga taga-suporta ay nakasuot ng black t-shirts na may nakalagay na Justice for Kagawad Dagsa. Ang tatlong suspect na sinampahan ng kasong murder ay nagplead ng not guilty. Pero kung mabilis na naging viral ang litratong ito at pagdakip sa mga salarin, naging napakabagal naman ang paglilitis. Pagkalipas ng mahigit isang taon, isang reporter mula Inquirer ang nag-interview kay Arlene noong February 2012. Ang Caloocan City Regional Trial Court Branch 123 ay nagkaroon lamang ng 7 hearing. Ang iba pa sa mga ito ay na-reschedule dahil ang pulis na dapat haharap sa korte ay hindi dumadalo. Hindi napigilan ni Arlene na ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa mga kapulisan dahil sa isang punto ay kinailangan pa niyang puntahan ang mismong pulis sa presinto para makiusap dito na dumalo sa paglilitis at tumistigo. Pero sa gulat niya, ito ay natutulog lamang habang naka-duty. Sa tagal ng paglilitis, sinabi ni Arlene na madami na siyang nagastos na pera para lamang ma-retain ang abogado. Bukod sa problemang pinansyal, ang paglilitis ay sinabi niya rin na mentally and emotionally draining. Sa madaling salita sa ating wika, ang proseso ay nakakapagod. Noong August 2013, mahigit 2 taon pagkatapos ng pagpatay kay Reynaldo, si Lorraine Castro na nobya ni Buenaflor na kung matatandaan mo ay naaresto din noong 2011 ay nakalaya. Ngunit himas rehas ulit siya dahil naglakas loob itong magdala at magpuslit ng marijuana sa loob ng kulungan para maibigay lamang kay Buenaflor. As of this recording, ang dalawang lookout na kasabwat ni Buenaflor ay nagtatago pa rin. I tried my best para tingnan kung tapos na ang paglilitis, ngunit walang nag-cover ng mga reporters tungkol sa kaso. Kahit ang pamilya ni Reynaldo ay pribado rin sa pagmamigay ng impormasyon.
Pero kung ano paman ang kinahinatnan ng kaso, tapos o hindi, hindi mo maitatanggi na sa katatagan ni Arlene, kahit mag-isa ay napalaki niya ng maayos ang kanyang mga anak. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.